Mga rason kung bakit ang Apokripa ay hindi kinasihan ng Diyos o hindi inspired by God. Sa videong ito ay aking share sa inyo ang mga dahilan kung bakit ang Apokripa na idinagdag na Biblia o kasulatan ng mga Katoliko ay hindi kabilang sa kinasihan ng Diyos sa mga sumulat nito. So ang Apokripa ay naglalaman ng malalaking pagkakaiba ng makasaysayan, geographical, chronological at moral na mga pagkakamali. So talagang ang mga aklat na ito ay sa geography, chronology at sa moral ay talagang mali. Ayon kay Professor William Green ng Princeton, ang mga aklat ni Tobit at Judith ay sagana sa geographical, chronological at makasaysayang mga pagkakamali. Ang isang kritikal na pag-aral ng mga nilaman ng Apokripa ay malinaw na nagpakita ng na hindi ito maaaring produkto ng Espiritu ng Diyos. Ibig sabihin, talagang hindi ito ipinasulat ng Diyos o hindi ito galing sa Kanya. So ito ang mga rason, matibay na rason bakit ang Apokripa ay hindi inspired by God o kinasihan ng Diyos. Una, pagsalungat sa paglikha o yung creation. Sa halip na ang sangnilikha ay binanggit na umiral mula sa wala sa pamamagitan ng salita ng makapangyarihang Diyos, gaya ng pinagtibay sa kasulatan, Genesis one one, Awit thirty-three, Kapitulo thirty-three, versikulo six nine, Hebreo eleven three, ang Apokripa ay mayroong Diyos na lumikha ng mundo mula sa walang anyo na bagay. Karunungan ni Solomon eleven seventeen. So, salungat na sila sa paglikha pa lamang. Iba sa Genesis, nakasulat sa Genesis, sa awit sa Hebreo. No? Number two, nasaan si Baruch? Ayon sa propetang si Jeremias, sinunog ni Nabucodonosor ang Jerusalem noong ikasampung araw ng ikalabing buwan ng ikalabing siyam na taon ng kanyang paghari. Ito'y mababasa sa Jeremias fifty-two, twelve thirteen. Kasunod nito, ang propeta at ang kanyang eskriba na si Baruch ay dinala sa Ehipto o sa Egypt. Ito'y mababasa sa Jeremias forty-three, six City. Kasabay nito, inaangkin ng Apokripa na si Baruch ay talagang nasa Babylonia. Ito'y mababasa sa Baruch one, one hanggang two.
Oh, so talagang mali na. Kung itong Baruk na ito ay talagang itong kasama ni Propeta Jeremias, kasi sa Jeremias na pagkasulat o sa, sa talata ng Jeremias, siya ay nasa Ehipto. Pero sa mismong sulat ni Baruk one hanggang one dos, siya ay nasa Babylonia. <laughs> Sa magkaiba na talaga. Ikatlo, mga kontradiksyon sa, sa mismong Apokripa. Mayroong dalawang magkasalungat na ulat ng pagkamatay ni Antiochus Epiphanes na kinatatakutang kaaway ng mga Hudyo. Itinala ng isang salaysay na si Antiochus at ang kanyang kasamahan ay pinutol-putol sa templo ng Nanya sa pamamagitan ng pagtaksil ng mga saserdote ni Nanya. Ito yung nakasulat sa ikalawang Makabeo one three six. Habang ang isa pang bersyon sa aklat ding iyon ay nagsaad na si Antiochus ay dinala sa isang nakakahamak na karamdaman at kaya tinapos ang kanyang buhay sa gitna ng mga kabundukan. Ito yung mabasa sa ikalawang Makabeo pa rin, nine nineteen twenty-nine. So, dito pa lang, mismong sulat ni Makabeo ay kontradiksyon na. Sa unang sulat, pinatay siya sa templo. Sa ikalawang sulat, tinapos ang kanyang buhay sa kabundukan. Pero ang sumulat, si Makabeo lang. Di ba? Mali na. Dapat, kailan namatay si Tobit? Sinasabing si Tobit ay nabuhay ng isang daan at limampung walong taon. Ito ay mabasa sa Tobit fourteen eleven. Ngunit, di umano siya ay nabubuhay noong nag-alsa si Jeroboam laban sa Jerusalem, nine hundred thirty-one B C, at pagkatapos ay nasa paligid pa rin nung sinalakay ng mga Asyriano ang Israel noong seven hundred twenty-two to twenty-one B C. Mga two hundred ten taon ang kanyang edad. Ito yung mabasa sa Tobit one three five. Oh? Sa Tobit fourteen eleven, one hundred fifty, one hundred fifty years lang siya nabuhay. Pero pagdating sa Tobit one three five, umabot siya ng two hundred ten. <laughs> Talagang, ano ba? Mali na. Kalima, mga maling doktrina. Ang Apokripa ay nagtuturo ng maling doktrina ng pre-existence ng kaluluwa. O ito, ang kaluluwa ay may pre-existence na nagmungkahi ng uri ng katawan na mayroon ng isa. Ngayon ay tinutukoy ng katangian ng kanyang kaluluwa sa nakaraang buhay.
Ngayon ako ay isang mabuting bata at isang mabuting kaluluwa ay nahulog sa aking kapalaran. Hindi sa halip, sa pagiging mabuti, ako ay pumasok sa isang katawan na walang dungis. Ito ay mabasa sa Karunungan ni Solomon eight, nineteen twenty. So talagang ang kaluluwa ay may pre-existence. No? Ang nabanggit ay karaniwang paniniwala sa mga paganong tao. Ngunit tiyak na taliwas ito sa pananaw ng Biblia na ang kaluluwa ng tao ay nabuo kasama niya sa paglilihi. Awit one hundred thirty-nine verse thirteen sixteen, Zacarias two one. So, sa Apokripa mayroong pre-existing na kaluluwa, pero sa Biblia wala. <laughs> So, alin sa kanila ang mali? So, siyempre itong Apokripa. So, ibig sabihin, hindi talaga inspired by God ito. Diba? Ito, pagdarasal sa mga patay. O, dito nakabase ang mga Katoliko. Ang, ang Apokripa ay nagtuturo ng panalangin ay maaaring gawin para sa mga patay. Kaya ginawa niya ang <clears throat> pam, pampalubag loob para sa mga namatay upang sila ay palayain sa kanilang mga kasalanan. Ito ay mabasa sa ikalawang Makabeo two forty-five. Binanggit ng mga Romano Katoliko ang talatang ito upang makahanap ng suporta para sa kanilang dugma ng pagdarasal para sa mga patay na palayain mula sa purgatorio. Ngunit ang pagsikap ay walang kabuluhan. Malinaw na walang talata sa Bagong Tipan upang itaguyod ang paniniwala. So walang mga alagad ni Kristo yung mga apostol na nagdarasal para sa patay. Pero bakit na mayroon ang Katoliko? Sapagkat yan ay kanilang kinuha sa sulat ni Macabeo sa ikalawang Macabeo two forty-five. Pero kahit basahin mo yung Genesis hanggang Malakias na isinulat ng mga propeta ng Diyos at sa mga apostol ay wala kang mababasa na may mga tao o mga alagad ng Diyos na nagdarasal para sa mga patay. Okay? At ang pinakarason, isa pa sa pinakarason talaga na hindi inspired by God ang Apokripa ay si Jesus at ang kanyang mga disipulo, kanyang mga alagad o kanyang mga apostol ay hindi sumipi mula sa Apokripa. Si Jesucristo at ang kanyang mga kina, kinasiyang mga manunulat ng Bagong Tipan ay sumipi mula sa o tinutukoy ang mga sinulat ng mga pangyayari sa Lumang Tipan ng labis mula Genesis hanggang Malakias. Sa katunayan, mayroong isang libong sipi o alusyon mula sa tatlumpu't lima hanggang tatlumput siyam na aklat ng Lumang Tipan ay matatagpuan sa talata ng Bagong Tipan. Gayunpaman, kapansin-pansin, ni minsan ay hindi sinipi o sumipi ang alinman sa mga apokripal na aklat na ito o kahit na tahasang tinukoy ng Panginoon o ng sina, sino mang manunulat ng Bagong Tipan. Talagang yung mga apostoles, maging si Kristo ay hindi sumipi sa Apokripa. Ibig sabihin, hindi talaga nila alam ang Apokripa. Ang kilalang iskolar na si Mel Schroer ay nagtalo na ito ay talagang kapansin-pansin dahil karamihan sa Bagong Tipan ay karaniwang sinipi mula sa Lumang Tipan na tinatawag na L X X X eighteen ninety-four to ninety-nine. Sa kabila ng katotohanan na ang mga manulat ng Bagong Tipan ay sumipi sa kalakhang bahagi mula sa Septuagint sa halip na mula sa Hebreong Lumang Tipan, walang isang malinaw na kaso ng pagsipi mula sa alinman sa labing apat na apokripal na mga aklat. Ang pinakamasabi ay ang mga manulat ng Bagong Tipan ay nagpapakita ng kilala sa labing apat na aklat na ito at marahil ay tumutukoy sa ito ng hindi tuwiran. Ngunit sa anumang kaso, hindi binanggit ang mga ito sa kasulatan. So, talagang yung Apokripa ay hindi kinasihan ng Diyos batay sa mga rason at maging si Kristo o ang ating Panginoong Jesucristo at mga apostol ay talagang hindi sumipi ng mga aklat mula sa Apokripa. Okay. Ulit, hindi ito paninira sa Katoliko, kundi ito ay pagbigay lamang sa inyo ng impormasyon tungkol sa pinaniniwala ninyong aklat na Apokripa. Kaya huwag kalimutan mag-subscribe sa aking munting channel, ang PinoyTechtayo. Maraming salamat po.